Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong gabi. Ang ating panalangin ngayong gabi ay para magpasalamat sa natapos na araw. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at pasalamatan ang Diyos sa lahat ng biyaya at proteksyon na Kanyang ibinigay sa atin ngayong araw. O mahal na Diyos, sa pagtatapos ng araw na ito, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat po sa bawat sandali ng araw na ito, sa bawat pagkakataon, sa bawat hamon na aming hinarap at nalampasan sa inyong tulong. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa lahat ng biyayang inyong ibinigay. Salamat po sa kalakasan na aming naranasan, sa karunungan na aming natutunan, at sa pagmamahal na aming nadama mula sa aming mga mahal sa buhay. Ang inyong walang hanggang pag-ibig ang siyang nagbigay sa amin ng lakas upang magpatuloy. Sa aming mga pamilya, Diyos, salamat po sa bawat oras na kami ay magkasama. Sa bawat tawanan, sa bawat pag-uusap, sa bawat tulong at suporta, kayo po ang aming inspirasyon. Nawa'y ang aming pamilya ay patuloy na magkaisa at magmahalan sa ilalim ng inyong patnubay. Sa aming mga kaibigan at komunidad, nagpapasalamat din po kami sa bawat tulong na aming natanggap, sa bawat magandang salita at pagkakaibigan, kami po ay nagpapasalamat. Nawa'y patuloy kaming maging liwanag at inspirasyon sa aming kapwa, gaya ng inyong pag-ibig na nagiging gabay namin araw-araw. O Diyos, sa aming mga gawain at trabaho ngayong araw, salamat po sa inyong paggabay. Ang bawat tagumpay, maliit man o malaki, ay aming ipinagpapasalamat. Nawa'y patuloy kaming magtrabaho ng may integridad at kasipagan na may pananampalataya sa inyong biyaya. Sa aming mga pangarap at adhikain, salamat po sa bawat hakbang na aming nakamit. Ang bawat pagsusumikap at pagtitiis ay aming alay sa inyo. Nawa'y patuloy ninyong patnubayan ang aming mga landas at bigyan kami ng kalakasan upang maabot ang aming mga pangarap. Sa aming mga pinuno at mga taong may kapangyarihan, ipinagdarasal po namin na nawa'y patnubayan ninyo sila sa kanilang mga desisyon. Salamat po sa kanilang paglilingkod at nawa'y bigyan ninyo sila ng karunungan upang mamuno ng may katarungan at pagmamahal.
O mahal na Diyos, sa bawat araw na dumarating, patnubayan niyo po kami. Naway ang inyong pagmamahal at gabay ay patuloy naming maramdaman. Ang bawat gabi ay aming pagkakataon upang magpasalamat at magnilay sa inyong kabutihan. Ang inyong pag-ibig at pag-aaruga ang siyang nagbibigay ng liwanag sa aming buhay. Maraming salamat po, Diyos, sa lahat ng inyong pagpapala. Naway patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa gabi para sa pasasalamat sa natapos na araw. Naway patuloy tayong gabayan at patnubayan ng Diyos sa bawat araw na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.